Pinadriveran lang daw sa kanya.
O ayan, shoutout doon sa nag-comment sa akin last time na hindi ko pinasakay yung estudyante. O ayan ha, nakikita nyo yung paligid. Ayan, yung accident prone area. So, kailan nangyari, Kuya Bong?
Kaninang alas 12 lang daw.
Kaninang umaga, alas 12 ng madaling araw. So, ngayong alas 12 ng tanghali.
Hindi, ngayon sir, sa alas 12.
Oh, December 12, 2024, papuntang Naga, way to Naga. O galing ng Naga?
Papunta rito.
Ah, okay. Galing ng Gumaca papuntang Naga. Tingnan natin. Tingnan natin, Kuya Bong. Oh, ayan, mga kaibags, oh. Anong kotse to? Anong kotse kaya to? PDQ 770.
Toyota yun sir.
Oh, PDQ 770, ayan oh. Kumusta kaya yung ano? Kumusta kaya yung
Oo, kung saan yung driver? Wala na rito.
kanina lang tanghali, ano?
Ewan ko kung ano.
Ilan na sakay niyan? Ilan na sakay?
Mag-asawa.
Mag-asawa?
Dalawa lang sila. Ito pumunta yun.
Hindi naman nasugatan, ano na?
Wala naman. Wala naman. Malayan niya daw nandito na siya.
Narito na siya.
Oo. Nantok siguro, naka-idlip.
Naka-idlip, ano? So ayan, yung nag-comment dito last time na hindi ko pinasakay yung nasa kulong-kulong yung dalawang estudyante, ano? Ayan, nakikita nyo, ito bangin na to. Ito, bangin na to. Oh. Ayan, nakikita nyo. Oh. Yun ang reason kung bakit hindi ko pinasakay kasi nga alanganin, accident prone area ito. Yung iba naman dyan, makapag-comment lang, wagas. Makapag-comment lang, ayos na. Oh. Siyempre, lagi tayo nagpapasakay, pero siyempre, ano natin. Kung galing doon, Kuya Bong,
Doon pa raw sir, dire-diretso.
nagdire-diretso siya, hindi niya na sumabit dito, ano.
Ay, sumabit pa nga sir, oh. Oo.
Dito, ano.
Nakabit ko siguro ng konti, nagulat siya.
Ito yung puwetan, eh, no?
Ayan sir.
O yung harap.
Oo, nakita na nga yun.
Nakatulog, ano.
Oo.
Pero hindi, tsaka delikado talaga itong kanto na to, eh.
Tatlo na yan dito ay.
Pantatlo na. O yan, si Kuya Bong. Saksi, taga rito yan, eh.
Jeep.
Pangatlo na.
Nahulog dito ang jeep. Tapos yung isang kotse, parang dito rin dumiretso.
Oo.
So,
Dapat siguro may barricade na to, eh. Ganun.
oo, para matibay.
No? Iba yan. Barikada.
Riprapan. Dapat malalim ang riprap.
Oo. Ayun, so ayun, shout out to sa <laughs> nag-comment, ano. Ayan ngayon, alam mo na. Buti nga, walang bahay, malayo. Walang bahay, malayo doon sa bahay. Tara, Kuya Bong. Oo. O, kita nyo, sobrang ano rito, di ba? Accident prone area to. So ayun, thank you kay Kuya Yun yung video natin for today. Paki-follow and subscribe naman. Ano, sasakay ka? Ah, malapit ka na. So, ayun. Paki-share na lang ng video na to mga kaibags. At maraming maraming salamat sa panonood. Sabi ko nga kapag nakapag 20K followers na tayo, mamimigay tayo ng 10 smartwatch at saka yung handbag, ano, palagay ng cellphone nyo, hard case. 10 din nun. So ayun, paki-share nyo lang tong video na to.